O, sa mga naghanap ng mga power amplifier, nandito po kami sa Macias Electronic. Ayan, Shockwave 1.5. Ito po ang pinakamalaki dito, 6 digit. Ayan, meron pa po dito silang 5 digit. Depende po sa watts na kinakailangan ninyo, meron po sila dito. Ayan. Yan po ang mga tag 5 digit. Ayan, 6 digit. At ito pa, 6 digit. Ito pa ang pinakamalaki nila. 6 digit 125. Dito naman po kami sa Macias Electronic Parts and Supply. So ngayon, punta tayo dito sa loob. O, sa mga naghanap ng mga power amplifier, nandito po kami sa Macias Electronic. Ayan, Shockwave 1.5. Ayan po ang presyo. Mas mabuti po, kayo na lang po ang magpunta dito kasi meron po kayong daming mapagpipilian. Ayan, galing sa maliit hanggang sa pinakamalaki. At ito po ang pinakamalaki dito, 6 digit. Ayan, meron pa po dito silang 5 digit. Depende po sa watts na kinakailangan ninyo, meron po sila dito. Ayan. Yan po ang mga tag 5 digit. Ayan, 6. Ayan, 6 digit. At ito pa, 6 digit. Ito pa ang pinakamalaki nila. 6 digit 125. At meron pa sila dito mga ano, meron pa sila dito mga ready to use na mga box. Ayan. Merong crown. Ayan, Kevler, meron din. Ayan. Kung ano po ang magugustuhan ninyo dito sa video ito ay kayo na lang po ang magpunta dahil kung sa amin po yung kukuha, natural, ay magpaginansya po kami. So ayan. Meron pong mga intake amp. At ito pa, meron pa 737. At meron pang malaking speaker, Livestorm 18 at 20K. Ayan, hindi po to, ayan. Hindi po to mabuhat ng isang tao. <laughs> 21. Ayan, D21 17 watts. Ayan, para makuha po ninyo ang eksaktong presyo, kayo na lang po ang bumisit dito. Dito lang po to sa Barangay Santo Niño, Borromeo Street, Cebu City. Ayan. Itong ang mga amplifier mga brada, wala pong mga presyo ang nakalagay. Mas mabuti po kung puntahan na lang nyo dito para makapili po kayo kung ano po ang gusto ninyo. Meron po sila dito galing sa maliliit at malaki at may pinakamalaki pa. Meron po sila ditong Joson, Kibler, Joson, ayan, Joson. Dami pong Joson, dami pong model sa Joson. Hindi ko na lang to i-mention dahil mas matagalan po tayo. Basta puntahin nyo lang po to dito. Dito lang po to sa Barangay Santo Niño, Borromeo Street, Cebu City. Ayan.
At meron pang mga processor. Ayan, makapagpili po kayo. Mayroong mga bass enhancer, equalizer, crossover. Pero para mas makuha po ninyo ang eksaktong presyo, kayo lang po ang magpunta dito kasi magkaibang model, magkaiba po ang presyo. Magkaibang brand, magkaiba po ang presyo. So, mas mabuti po kayo na lang po ang bumisit dito para mas makapili po kayo kung ano po ang gusto ninyo. Ayan, meron pang mga ilaw. Ayan, napakarami. At kung gusto pa kayong malinaw, ayan, meron pang trompa. Ayan, meron pang tumawag. Dito po tayo sa likod. Ayan, D1818 Live Storm. At meron pa ditong Joson 18. 15 to 18 watts, 8 ohms. Ito, Live Storm 15, 7K, 700 watts. Ito, Sub 18.4. Live pa rin ang brand. At ito, PA Audio. PA Audio Power 500. Ayan, napakalaking speaker. At meron pa ditong stand. Kung ikaw po ay taga Cebu, mas mabuti po magpunta na lang po kayo dito para makapili po kayo kung ano po ang gusto na brand na gusto mo. Ang dami po tayong mapagpilian dito.